Yeah, what's up mga boss? Good morning, good morning, good morning sa ating lahat dyan. Kumusta, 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 kumusta kayo lahat mga bossing? At uh, for today's video mga boss, uh, naa ko karon diri sa Baclaran Church. Sa gawas daghan mga baligya nga mga barato kuno. So mutanaw ta mga bossing kay basig naay uh, ang barato nga brief ba. Naa kuno diri tulo singkwenta mga boss. Tatlo singkwenta. So tignan natin mga boss. Tara, samahan niyo ako. So naa ta karon diri sa Baclaran mga boss, daghan kayong tao.
Laban, kuya.
<coughs> Stilan. Dakop na sa dakop. Hala. Sige. Ana, nangahulog ng mga gamit oh.
Ikaw lang ang mamahalin.
So mao ni ilang sitwasyon diri mga boss, inig naay dakop pero wala sus pagkahuot. Awa nahinlo og kalit oh. Nagyatay na nahinlo naman ni dire. Sao na ato pagkapalit anig brief. Na ako do dire brief tag tulogis wa naman, hinlo naman. Yahak uli na lang tani.